Mga kasi manuwa, maka makaistorya na ito makaroon si Tatay Charlie, no? Uh, angot nga ni sa Rondaya Karanga na nga pag uh, tripping tripping kimutay, no? Ging pag tripan imawra, di sa may tambuan, ina sa banwa ita, malinaw. Tay, pwede ni mo kamon ma maistorya tay kung alin na bimana na tabo sa reunion nga gabi itay? So, natabo karoon ma'am gabi, pagaling ko sa liso. Pag-abot ko di sa part 8, tambuan to, pakabayo Uh, May daywang katawo ko rin nga nagkuha. Kani, kuha ko manawot, magkilaga, kitang na dahil nga matugo, magmasawasaw pa. Nagpara ka ako, nagpunta na nga, pre, manay, taganoy bot, manay, oo, makon. Rato, malang, tapos, pagtanaw ko, tasa side mirror sa motor, ay ka, pungpok ko sa motor may daywat ang tao man ko sa likod ag bali up at agalis anda sir ag ta nga dulpit ako ging sa ulo okay. kung man ako pasayod kung buti o ba doktor akong duda pitsa korno sir na mukhaan mo naka hamukaan mo gidaro itsura it up at nga, sir yung mga Wagid persona wagit so, Sige kita na ako mga kunan lang panday ma so, mas madugo magmahugan pa. Hmm. Sa imo karon sir nga pagkasayod may mga nakaaway ka ba na sir or nakaalitan ko oh, nagtaliwan ka rin ba ba kita ko mami okay. tatandaan niya may kakaaway uh, ang una uh. imo karon nga unga tay may na share mga, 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 mga ito, po, uh. man na bigi mo nga abi man may ana nga mga nakaaway to ko sa man sandat ginasugid ro mga nga kakon hmm. may mga mukro yun after ka to tay nga nga gulpi ka ting nadatay no nga Maging... tapos pag pa ang tagagatan ko po sa porsyon niya, mga gamo, mm -hmm. ay kadumdaw na inadlock mo na magkasagun. So, After na ko katutay nga, nga paiguan sa imo kung yung nagtagagagan santa Ina man mismo sa area nga ron tayo. Nanakaw ko sa motor. Ang sinun mo wala akong magpadayon. Dali matuon. Apat mm, bilog sa imo ka Hakita, apat bilog sa nagpara pero wa muta wa pataka mutay ka panaw no tapos gulpek at ingnanda ngaging ging datot daywa sa likod o kuman ka to bali nakasam... nakasakay ka sa motor ki mutay or wa ta nagabang ato sa nakato iabangan ki at ingnanda sa ruyon nga, nga lugar oh. after karon tay no ah uh, mo karon nga pag usisa be manatay mga pilaro pang idaron it mga kaparyo, man ako. Ta istorita ti mo kaparehas mo rita ti lang silog mo lang aturo pa tabata. So sa imo pananawan kay itaron mo man do nag ubra ka pa Kung ako man lang ina kon mamay kung pa kung, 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 kung iabot sa CCTV mm -mm. ali. Ma-describe ang lang atan ba, tura. Pero sa rin yung area tayo, makakutanan niya, bimana kung may CCTV sa rin nga lugar. Abot di ka CCTV pero sa part at yung natapuan ka mo na medyo hindi ako ka pa ng CCTV di ka to ito taga to bang CCTV pa malinaw din hindi ma maabot dipindi na sa ibang uh, kung uh, sa uh, mm -mm. ibang CCTV e, kamo sari mga pamatsyagan makaratay wala man mamay ging daga man yagi to gabi sa hospital ging bisingan ging butterfly malangani isot malang man agwa man ako nabatsyag sa ngawas pero sa imot ang uh, pamantawan, sa imot ako nga pagbatsyag tay, hay pitsa kurnot aro ah, gamit nga At least kung mabuti ha, bira tobo, dapat pag-abot ko sa bagay yabok ka mm -hmm. So, hala lang tay, ano lang imo ka nga gustong hambago na bimana no sa mga tawo nga ron nga nag-ubrak himo ito karang nga, nga pag-trip abimana tayo yung pag-tripan ka timo. Uh -huh. Pero ako na ito, maambag ang ganda ma'am. Kung halimbawa man nga, kainom sanday, ibotang nanda sa atiyan, bukot bukod sa ulo at kanaya. Abo, pang tawa na hindi, doon kung na lang. So, hmm. um, nakainom tayo ha, humgan mo nga nakainom Oo. sanda. Nakainom gid man sanda. At hmm. dati pa, pero noon ay, eh, medyo tambay doon na nang tabo mo dati. Hmm. So, Bali, bukong niyang itrya, ruuna ka rin nga natabo tayo. Bali, ikaw yun. Eh, dato gita nga na natabo nga sa motor ma patay dito. To. Mm. Ag saraya nga ratay no ng, uh, lugar may iwag di karon wag idahap la saran iwag di karon. Madugo mi dar di karon mang sa andang abangan kaka. Mm. Ano ni maron highway or pasugod gid a? Highway rang pamadalag. Mm. Dito. Bali taga siin gid nga ikaw tay. Taga yata bali so pero taga kinalangay ang asawa. Ah bali sa kinalangay na. Iya bi ako gabalabal. Mm. Suruyin so, mga kasi manmanoro ni Tatay Charlie angot sa raya nga insidente it uh, pag uh, ambang kana na et, ka mga persona nga raag sa makaroon tay ano ro investigasyon it aton karang nga uh, malinaw MPS ay na check nanda ko na CCTV kung naka kung haabot ro mga ro itsura ikato karon yung mga persona. So rin tayo no abugid nga salamat sa imo karon nga pagtaoit oras ah yes energy FM ah kapay patay no nga matumod doon kusin uro to nga ka nga to kimo it may karang pag ambang tay or may karang tripping nga ginatawag. So abugid nga salamat at tay Charlie at imo karon nga oras. Sige ma'am, thank you. E -e energy uh, fm calibro e